Aakalain mong ipininta ang bawat larawan, sibuyas na sumasalubong sa liwanag, mga kamay na sugatan ngunit may dignidad, at mga eksenang ordinaryo ngunit naging kahanga-hanga sa piniling anggulo at kulay. Kuhang-kuha sa bawat pitik ng kamera ang ritmo ng paggawa, ang tula ng pagtitiyaga at ang ugnayan ng tao at kalikasan. Ang mga ito ay dokumentaryo ng pag-alala at pagbibigay-pugay sa industriyang matagal nang bumubuhay sa maraming Novo Ecijanong magsisibuyas. Ito ang naging sentro ng photo exhibit na pinamagatang Sibuyas, Ani, Buhay, Linamnam ng kilalang photographer na si Rhon Velarde. Ginanap ito sa Harvest Hotel, Cabanatuan City mula April 2 to 4, 2025 sa pangunguna ng Giron Botanic Culture and Arts Center. Katuwang ang Harvest Hotel, DTI Nueva Ecija at ang Provincial Tourism Office ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija. Sa kanyang talumpati, ibinahagi ni Rhon Velarde na pinalalim ng proyekto ang kanyang pag-unawa sa buhay at pagsisikap ng mga magsisibuyas.
At ako ay namulat sa bawat pagsisikap at patak ng pawis na inaalay ng ating mga magigiting na magsasaka. Ang sibuyas ay isang pangunahing sangkap sa ating mga pagkain at naging parte na ng ating kultura. Ako ay nagpapasalamat sa kanilang pagsisikap upang tayo ay magkaroon ng sibuyas sa ating mga hapag.
Samantala, sa ngalan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija, ipinaabot ni Acting Provincial Tourism Officer Mara Cortesa San Pedro ang pasasalamat at pagbati kina Mr. Armando Giron at Miss Marcela Giron na nagtaguyod ng exhibit. Ayon pa sa Giron Botanic Culture and Arts Center, ang proyekto ay mukha ng mga magsisibuyas, ang kanilang pawis, sakripisyo at pakikibaka sa hamon ng ekonomiya at ng panahon. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin Ilao, DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.